'Di ba akyat kami ng ano 'no, ng room ganyan, ganyan. Tapos, tapos na siya ng makeup, tapos pinapasok kami sa room. Ay, siya pa yung nag-entertain kasi alam mo ako nahihiya pa ako minsan sa artist, ganyan, ganyan. You, kay Fyang, guys. Galing sa akin 'to. First meet namin is nung A B S, ay hindi, Star Magic Ball ba yun o A B S Star? Basta yung sa ball, yung parang fairy siya naka-violet yan. Tapos sa, te, ano, tapos pinahawak niya sa kanyang phone. Ay, eto pa. Para kiligin kayo, wait lang. Na-delete ko na ba yun? Te, doon pa lang, oh, hindi ko pala sasabihin. Doon pa lang, doon ko nakita yung batang yun na napaka-humble. Hindi siya hambog ah. Hindi siya mayabang. Seryoso ako dun. Honest review as dating naka-work ni Fyang. Mabait. Para siyang, alam mo yung parang tropa mo lang. Like, yung TikTok, tara, oh, sige, sige. Tapos nag-hug siya sa akin. Like, oh, sino ba ako para i-hug, di ba? Ang bait. Kaya, kahit lumabas man akong, wala akong panis na tinapay dyan. Sure ako dun. Tsaka ang kulit niya. Kulit niya. Tsaka malambing din na bata. Ano yung nirecord na video na ganyan. Wala. Wala akong babawiin. Wala akong, kaya ko talaga ipagtanggol si Fyang kasi nakasama ko sa birthday. Mabait na bata. Wala. Look! Siya pa yung nagpapa... Ito din. Ito yung sa Taguig, di ba? Ito yun. Kaya pinapasok niya ako sa tent. Mabait siya.